Kapag ka ganito ang naging sitwasyon na kayo yung nakapag-send ng pera sa maling number, dapat it's your responsibility na i-report ito sa Gcash call center or hotline. So, kumusta po mga ka-travelers? This is again John from Road Crew Travel. So, it's been almost how many weeks tayo hindi nakapag-vlog, ano po? And welcome 2024. I hope naging maganda ang pasok ng taon sa inyo. And this time mga ka-travelers, meron akong isi-share na isang kwento sa inyo na alam kong mapapakinabangan ninyo. So, this would be my first vlog ngayong 2024. And itong kwento na to, isi-share ko sa inyo at nangyari to last December 31st, 2023. So, nangyari nung kinaumagahan, yung kapatid ko nakatanggap ng isang text message at sunod-sunod na tawag sa isang unknown caller. At sinasabi nga na wrong send daw sila sa Gcash at naisend nila yung halagang 10,000 pesos sa Gcash ng kapatid ko. Ang nangyari daw is nagkamali sila ng isang number lang, ano po mga ka-travelers, dun sa dulo ng Gcash number at na wrong send nga at napunta sa kapatid ko. Ngayon, medyo nagkaroon lang ng konting aberya dahil medyo naguguluhan din ang kapatid ko kung anong gagawin niya. Dahil yung caller is text ng text, tawag ng tawag at nakikiusap na ibalik nga yung 10,000 pesos sa kanila dahil na wrong send nga. Ngayon kami, hindi naman kami agad-agad basta nag-send back nung pera na naisend nila sa Gcash ng kapatid ko. And yes, chinek nga namin, may pumasok nga na 10,000 pesos sa Gcash ng utol ko. At ako naman, nag-research agad ako. At ito nga yung isi-share ko sa inyo ngayon para kung sakaling mangyari ito sa inyo, eh, alam nyo na yung gagawin. Kasi nangyari sa kapatid ko, talagang ano siya eh, medyo aligaga na rin at kami naman, ayaw din naman agad namin i-send back sa kanila yung 10,000 pesos, thinking na alam nyo naman sa panahon ngayon, hindi natin alam kung legit nga ba talaga na wrong send lang yung pera or baka there's something else behind that. Alam naman natin ang sitwasyon ngayon, maraming nagkakaroon ng mga scam online at hindi natin alam baka yung masenda natin ng pera is sa maling tao pa rin. So ang ginawa namin is sinunod namin yung proseso ni Gcash para at least kahit papano maging malinis yung pagbabalik ng pera. So ganito ang mangyari mga ka-traveler. So bibigyan ko kayo ng dalawang situation.
Kung sakaling kayo yung nasa part na na-wrong send kayo or na-send nyo yung pera sa maling number. And pangalawang situation naman is kung halimbawa kayo yung naka-receive ng pera at hindi nyo alam ang gagawin kung ise-send nyo ba pabalik dun sa tumatawag sa inyo or nagte-text sa inyo or kung paano. So ganito muna ang unahin natin. So kung halimbawa kayo yung na wrong send, ano po, at syempre malaking halaga ng pera yung na-send nyo sa maling tao. So ipapakita ko ngayon sa cellphone through my laptop para mas malinaw nating ma-explain sa inyo kung paano yung gagawin ninyo. So tara, let's!
Okay, so ngayon mga ka-travelers, papakita ko sa inyo kung paano yung proseso na gagawin natin kung sakaling na wrong send tayo or nag-send tayo ng pera sa maling number or sa maling Gcash number. Okay, so dito sa ating mobile phone, tungo tayo sa ating Gcash app. Yan. And then mag-login tayo. And then from here, okay, makikita natin sa lower right portion yung profile. Click natin yan. And then from here, scroll down, then click help. Ayan. So makikita natin dito, meron siyang chat with Gigi. Okay, so kung mapapansin natin mga ka-travelers, lalo na sa mga may previous GCash app, dati kasi kapag hihingi tayo ng assistance sa Gcash, meron dito sa baba na ask for help. So ngayon, since upgraded na si Gcash, meron na siya ngayong parang customer service support. Ito, i-click natin yung chat with Gigi. So pwede na tayo makapag-chat sa mga customer service representative ng Gcash in real time. Okay, so click natin tong chat with Gigi. Okay.
A few moments later.
Okay, so yan siya, no? So mapapansin natin dito, meron na siya agad na default na message. So sabi niya rito, "Hi John, I'm Gigi with Gcash Virtual Assistant. So by chatting with me, you agree to share your personal information according to the Gcash privacy policy and Philippine privacy laws." So click nyo lang kung mag-agree kayo. So yan. So I agree. So let's go. Ngayon, sabi niya rito, itatype nyo yung mga questions para matulungan kayo ni Gigi. So, yan yung virtual assistant. Pangalan niya, Gigi. <laughs> Para si Gigi Delana. No? <laughs> So, yan. So, lahat ng information is ibigay nyo na dito sa chat center na to. So, since dito, eh, nagka-problema nga tayo halimbawa sa pagsesend ng pera sa maling number. So, ipa-process ni Gigi yan and then bibigyan kayo ng ticket number. Okay? So, wag na wag nyong kakalimutan yung ticket number na yon. Okay? So, ipa-process nila yan. So, wait lang kayo for a few business days. So, sa sitwasyon ng kapatid ko, according sa kanya, so 5 business days lang is na-resolve na yung issue. Okay?
So, yun lang yon. So, mas madali na ngayon ang proseso kung sakaling meron kayong mga katanungan, meron na virtual assistant si Globe or si Gcash para in real time matulungan agad kayo sa mga issues na encounter nyo.
Nice.
So yun po yung first process kung paano natin i-report sa Gcash kung sakaling nakapag-send tayo ng cash sa maling number. Ngayon, meron lang isang kondisyon dito na kapag ka na wrong send kayo at yung number na na-input ninyo is nagkamali lang ng isang number, okay? Remember, isang number lang. So may possibility na maibabalik pa ni Gcash yung pera na na wrong send ninyo. Pero kapag halimbawa, na-send nyo yung pera dun sa maling number na nga pero nagkamali kayo ng 2 or more digits, so possible na hindi na maibabalik ni Gcash to. So yun lang yung magiging consequence natin. So tandaan nyo uli, kapag halimbawa na-type nyo yung number ng mali, isang digit lang, lalong-lalo na yung dulong digit number, pwede pang maibalik ni Gcash yun. Halimbawa, kayo naman yung kinukulit, just to make sure na hindi nga scam yung nare-receive nyong number at sinasabing ibalik nyo na yung pera na na-wrong send sa inyo. So kung halimbawa medyo duda kayo, so daanin nyo na rin sa proseso. Pwede rin naman tayong tumawag sa kanilang contact center. So i-dial nyo lang sa telepono yung 2882 at directly makakakonect na kayo sa isang representative ng Gcash call center. Ngayon dito, pwede nyo nang i-report directly sa mga call center agents yung pangyayaring ganito. At maimbestigahan nila at maproseso na nila ito. At kung halimbawa, legit naman na talagang nagkamali yung tao ng pagsesend ng Gcash sa inyo, eh maibabalik nila to within 5 business days. And one more thing nga pala, kapag ka ganito ang naging sitwasyon na kayo yung nakapag-send ng pera sa maling number, dapat it's your responsibility na i-report ito sa Gcash call center or hotline. Ngayon, kung kayo naman yung nasa side na kayo yung naka-receive ng pera na alam nyo namang na wrong send sa inyo, eh siguro konsensya nyo na lang, wag na wag nyo namang gagamitin ito. Ano po? So kawawa naman yung taong nag-send ng pera sa inyo, eh hindi naman dapat intended talaga sa inyo. So yun lang po ang maiksing vlog na nai-present ko sa inyo ngayon. Again, sana may natutunan kayo dito sa video na to at makatulong sa inyo kung na-encounter nyo yung ganitong sitwasyon. At kung di pa kayo nakasubscribe sa aming channel, don't forget to subscribe Road Crew Travels at i-hit nyo na rin ang notification bell para updated kayo palagi sa aming susunod na vlogs. So till next time mga ka-travelers, maraming salamat at God bless.